Hi guys! Welcome back! Yan nga po pala, masarap po pala talaga kumain no pag nasa bukid ka kasama ang iyong mga mahal sa buhay na kumakain. Kahit simple lang po ang ulam, kahit daing lang or tuyo lang or bahaw lang po ang kinakain nyo, masarap pag kasama ang pamilya. Ayan, nilalambing ko pa si Bunso. Yan nga po pala yung time na nagpabayan ako. Pagka-uwi ko, dahil maaga pa akong nakauwi nung time na yon, di ba two P M ako nag sumakay ng van. Tapos mga three thirty na nandito na ako sa amin. So pag uwi ko, wala sila, yung tindera ko lang nasa bahay, nandun sila sa bukid kasi nagagrass cutter si daddy. Tapos si Seri, walang bantay kasi nagtitipid pa si Inday. So ayun, kasama ni daddy doon sa bukid, naglalaro lang si Seri. So dahil na-miss ko na sila, umakyat kaagad ako ng bukid. Ayan, pagkaakyat ko ng bukid, naisip ko baka gutom na sila. Ipaprank ko si Seri, may pasalubong akong Jollibee pero bahaw yun guys. Tapos nagprito na din ako ng tuyo bago ako umakyat doon. Nagbaon lang ako ng cup noodles dahil madalian na nga lang. Hindi ko alam kung ginagawa ko yun para sa kanila o dahil sa sarili ko. Nagugutom lang siguro ako. Hehe. Okay lang yan kahit ano. Basta ang importante, ayan nga, nakabag, nakapag-bonding kami. O, diba? Kita nyo naman. Sarap na sarap si Inday kumain. O. Kataas pa yung paa. Tapos yung anak namin, bi-, bibong-bibo, pakwela-kwela din pag kumakain. Ang likot niyan guys, grabe, daw kiti-kiti. Pero ganun pa man, mabait yan. Tapos malambing, masunurin, basta kakausapin mo lang siya ng maayos. Ganun naman yung mga bata eh. Tapos ang tagal namin na ano guys, ang tagal namin na tapos kumain kasi nanonood pa kami dyan sa labas ng bahay. Kain yan sa labas ng bahay eh, trip namin kumain dyan. Diba, ang dami namin kusina. Meron doon sa dir-, dirty kitchen, meron doon sa loob ng bahay. Pero mas masarap talaga kumain dyan sa labas kasi ang ganda ng view, lalo na pag maganda yung panahon guys. Tapos ang daming lumilipad-lipad sa paligid mo na dragonfly, naaaliw kang panoorin. Naalala ko yung kabataan ko dati. Nung sa Dibangan kami, nanguhuli lang ako ng tipaklong guys tuwing ano, tuwing alas tres ng hapon. Syempre, labasan na sa klase noon. Ang ginagawa namin, nanguhuli kami ng tipaklong, dragonfly. Ang dami, ang dami pa kasi ng mga panahon na yun eh. Ang daming ganun. Ngayon, bihira ka na makakita ng ganun. Dito na nga lang ulit ako sa amin, naka, sa bukid nakakita ng dragonfly eh, tsaka mga tipaklong. Kasi sa panahon ngayon, hindi ko alam, naubos na rin sila. Kawawa naman. Pati yung alitaptap guys, bihirang-bihira na makakalik, makakita ng alitaptap ngayon. Samantalang dati, kumpul-kumpul. Ang ganda tingnan. Aywan, asa na sila napunta. Kaya kailangan talaga mahalin natin si Mother Earth, yung kalikasan, mahalin natin. Kasi babalik sa atin yung mga biyayang pagmamahal na ibinigay natin sa inang kalikasan. So balik tayo sa kainan guys. Ilang minuto na yan, three minutes na, hindi pa rin kumaan, hindi pa rin tapos kumain si Inday. O diba, si Daddy tapos na yung kumain, nagkakape na lang siya. Tapos sinusubo-subuan niya na lang si Seri. Pero ako grabe, gutom yarn.